Mga salita ng propesya. Nakatanggap ka na ba ng isang makahulang salita at nagtaka, ito ba ay talagang mula sa Diyos? Ngayon ay matututunan mo ang madalas nating marinig ang mga salitang nakaantig ng malalim sa ating mga puso na muling nagpapasigla ng pag-asa. Ngunit kailangan din nating matutong makilala, panatilihin ang mga ito sa ating mga puso, at magtiwala na ang nagmumula sa Diyos ay hindi babalik na walang laman. Sa Jeremia dalawampu't siyam verse labing isa, ipinahayag ng Panginoon, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga plano para sa kapayapaan at hindi para sa kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa. Ang kailangan nating maunawaan ay ang isang propetikong salita ay hindi lamang isang walang laman na pangako. Ito ay patnubay, tanda, panawagan na manatiling matatag sa landas, kahit wala pa tayong nakikitang nangyayari. Ilang beses mo nang narinig, sinabi sa akin ng Diyos na magbubukas siya ng pinto sa iyong buhay, o may inihanda ang Panginoon para sa iyo. Ang isang tunay na propeta ng Diyos ay hindi nagsasalita tungkol sa kanyang sarili, ngunit tungkol sa banal na espiritu. Dumarating ang propetikong salita upang palakasin tayo sa gitna ng sakit, upang ipaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa, ang Diyos ang may kontrol sa lahat. Ilang beses ka na bang nagdarasal, humihingi ng kasagutan, at biglang, sa isang serbisyo, sa isang pag-uusap, o kahit habang nagbabasa ng Bibliya, nadama ang Diyos na direktang nagsasalita sa iyong puso? Hindi lamang kung ano ang ating naririnig, kundi kung ano ang pinagtibay ng Espiritu sa loob natin. Kung ano ang nararamdaman natin. Sa Isa Tesalonika lima versikulo dalawampu at dalawampu't isa, itinuro sa atin ni Pablo, huwag ninyong hamakin ang mga hula, kundi subukin niyo ang lahat. Kailangan nating tanggapin ang salita, ngunit alamin din, manalangin, at kumpirmahin kung ito ay tunay na nagmula sa Diyos, hindi kailanman sumasalungat sa mga prinsipyo ni Kristo. Binuhay ng Diyos ang mga tao upang magdala ng makahulang mga salita ng pag-asa, pananampalataya, at pagpapanumbalik. Kailangan mong buksan ang iyong puso, makilala sa pamamagitan ng banal na Espiritu, at panatilihin ang salita sa iyong puso, tulad ng ginawa ni Maria nang marinig niya mula sa anghel na siya ang magiging ina ng tagapagligtas. Magpumilit, manampalataya, at magtiwala, ang salita na nagmumula sa Diyos ay hindi kailanman nagbabalik na walang kabuluhan, ngunit ito ay maisakatuparan kung ano ang gusto ko at makakamit ang layunin kung saan ko ito ipinadala. Isinusuko ko sa iyo ang aking mga pangarap, ang aking mga pakikibaka, at ang aking mga inaasahan. Patawarin mo ang aking kawalan ng pananampalataya at palakasin ang aking pananampalataya. Ipinapahayag ko na ang iyong kalooban ay mabuti, sakdal, at nakalulugod. Nanghula ako ng tagumpay sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen.